Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang binatikos ulit nga ni Paul Pierce si Coach Steve Kerr sa pagbangko niya kay Jayson Tatum. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang 3-team trade ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Kahit man nga mga katrops, marami ang natuwa sa nagawang history ng kanilang kupunan ay meron rin naman nga dito ang nadismaya kagaya na lamang ni Jayson Tatum na hindi na naman pinaglaro sa pangalawang beses na pagkakataon kontra sa Serbia ngayon sa Olympics. Kaya hindi na nga nito napigilan pa ni Tatum amang kanilang sarili na hindi magalit sa kanilang head coach na si Steve Kerr matapos siyang bumalik agad sa kanilang locker room kasunod ng kanilang panalo. Yes, hindi na nga niya sinamahan pa ang kanyang mga teammate na mag-celebrate ng kanilang panalo lalo pat kitang-kita na nga sa kanyang mukha na hindi na siya natutuwa sa pinaggagawa sa kanya ng kanilang head coach sa Team USA. Bukod rin nga kay Tatum ay halos lahat rin naman nga ng mga fans niya at ng Boston Celtics ay binatikos ulit si Steve Kerr gayong hindi nga daw ito marunong mag-coach ng isang basketball team. Ito rin naman nga daw po ang dahilan bakit maagang silang natambakan laban sa Serbia. Mismong si Paul Pierce na rin naman nga ang nagsabi na wala nga daw talagang kwenta bilang coach si Steve Kerr since patuloy nga nitong binabangko si Tatum na malaki rin naman sana ang maiaambag at maitutulong sa kanilang national team kung binigyan lamang niya ito ng playing time. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang 3-team trade ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, magfo-focus na lamang nga po ang Lakers sa iba pang move na pwede nilang magawa sa mga susunod na araw ngayong off-season matapos silang mabigo ulit na makuha si Lauri Markkanen. At isa na nga dyan ay sinasabing pag-trade nila sa kanilang point guard na si D'Angelo Russell na kasalukuyang pinag-aagawan na ngayon ng dalawang kupunan kagaya na lamang ng Toronto Raptors at Brooklyn Nets. Bukod rin nga sa kanilang dalawa, may iba pa rin naman ng mga teams ang interesado kay D'Angelo Russell kagaya na lamang ng Charlotte Hornets. Sa katunayan, maaari nang gumawa dito ang Los Angeles Lakers ng 3-team trade scenario kasama ang mga kupunan ng Charlotte Hornets at Utah Jazz. Bali, dito nga ay makukuha ng Charlotte Hornets sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish, Christian Wood, isang future second-round pick at isang trade exception. Makukuha din naman nga dito ng Utah Jazz si Vasilije Micic, isang first-rounder. Habang ang Los Angeles Lakers naman nga ay masusungkit sina Tre Mann, Nick Richards at dalawang trade exception na nagkakahalaga ng mahigit sa $17 million.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.